Aso nagpamalas ng kabayanihan matapos tumulong sa pagligtas sa kanyang amo na nahulog sa nagyeyelong lawa. Narito ang NEWSCOOP.
Isang aso ang binansagang bayani matapos nitong tumulong sa pagligtas sa kanyang amo na nahulog sa nagyayelong lawa sa Michigan. Sa viral rescue, nakuha na ng bodycam ni Motor Carrier Officer Cameron Bennett. Mapapanood ang pet dog na si Ruby sa tabi ng kanyang fur parent. Sinubukan nitong ibato sa pwesto nito ang rescue disc pero hindi ito umaabot dahil sa layo. Kaya sinuggest ng rescuer na palapitin sa kanya si Ruby na mabilis namang sumunod ang fur baby na tila alam nito ang kanyang dapat gawin. Dito na ikinabit ang rescue disc sa kwelyo ng aso at pinabalik siya sa kanyang amo kung saan natrap ang biktima. Nang mahawakan ng biktima ang disc, mabilis na hinila ng rescuer ang lubid sa mas ligtas na lugar malapit sa gilid ng lawa. Ang lalaki ay mabilis na dinala sa ospital para magamot at kalaunan ay nakalabas. Pinuri naman ang pinakitang kabayanihan ni Ruby ng libo-libong netizen sa social media.